Pag hindi nakaandar, ayan, hindi siya nangunguryente. Pero pag naka-on siya, ayan, yan o, nangunguryente na siya. So, yan yung motor ng ating dryer. So, subukan naman sa kanyang washing. Yan. Yan o. Nangunguryente rin siya.
A few moments later.
So, ayan, wala siyang ilaw mga troubleshooters. So, ayan. So, ayan. So, effective mga troubleshooters. Okay yung ating ginawa na grounding. Ganito rin po ba yung washing machine ninyo na nangangagat, nangunguryente siya mga troubleshooters? Ayan o, pakita ko sa inyo. So ayan mga troubleshooters, oh, so nakikita ninyo oh, yung light tester natin, ayan oh, umiilaw siya. So ibig sabihin, ang washing machine na ito ay nanganguryente na mga troubleshooters, napakadelikado na gamitin. I-share ko sa inyo yung diskarte o yung paraan para makorek natin na hindi na siya manganguryente. Napaka-importante po ito mga troubleshooters dahil pag nagkamali kayo dito ay siguradong manganganib po yung buhay nyo, kaya kailangan alam po ninyo ito. Ang problema nito mga troubleshooters, possible may problema sa wirings. Baka kinagat ng daga or kahit anong mga insekto na pwedeng kumagat doon sa mga wires para mag-leak yung electricity. O common na problema is yung kanyang motor. So possible may problema sa kanyang motor. So ngayon, ituturo ko sa inyo yung technique, paraan, makurek para hindi na siya mangunguryente mga troubleshooters. So buksan muna natin. So ayun mga troubleshooters, oh, sa nakita po ninyo, ito yung ating motor, itong sa ating dryer at saka ito naman sa ating washing. Yan. So dalawang motor yan dahil yung washing natin ay may wash at saka may dryer. Kaya dalawa yung motor. So ang gagawin po ninyo mga troubleshooters, hanapin po ninyo yung kulay green na wire. Ayan no. Ito yung kulay green na wire na naka-connect sa casing ng motor. So ayan. So dalawang wire yan na naka-connect, yung isa sa isang motor at saka sa isa naman sa kabilang motor.
So dito mga troubleshooters, yung wire dito, yan o, putol yung isa. So kailangan nating lagyan ng panibagong wire para lagyan din natin ng grounding wire yung ating isang motor. So dapat silang dalawa may grounding wire na kagaya nito. So i-connect natin to mga troubleshooters sa grounding rod. So gagawa tayo ng grounding rod. May mabibili naman na grounding rod, pero kung wala kayong pangbili na grounding rod, meron namang bakal sa inyo katulad nito, deform bar. So pwede ito na lang yung gamitin ninyo, mas mahaba, mas maganda. Ilibing ninyo sa ground. Mas maganda pag yung ground ay medyo basa. Mas maganda yung connection ng ating grounding pag medyo basa yung soil. I-connect natin siya dito. So pakita ko sa inyo. Lagyan natin to ng wire. So meron akong wire dito. Ito yung gagamitin natin na i-connect patungo dito sa ground na wire na ito. So connect muna natin siya. So ito mga troubleshooters, ito lang siya. Ganyan lang. Ikot lang natin siya dyan. Ganyan. Tapos, ganyan lang. Mas maganda nito kung mayroon kayong grounding clamp. Yun talaga yung standard. Grounding clamp at saka yung grounding rod. Pero kung wala kayong ganun, ito na lang ang inyong gagawin. Mag-DIY na lang kayo ng bakal. Kahit anong bakal, pwede na ninyo yung ilibing sa ground. So ayan, na-connect na natin. Libing muna natin siya sa ground. So yung dulo nito mga troubleshooters, matapos natin itong malibing sa ground o sa soil, yung dulo nito ito, siya yung i-connect dito. Dito sa green na galing sa motor. Tsaka lagyan pa natin yung kabila. Tapos nating ma-connect, pwede na nating i-test mamaya kung wala na bang leaking, wala na bang leakage na electricity, kung na-correct na ba yung problema. Dapat yung electricity, instead na dito sa katawan ng washing machine, magpo-flow dito kanyang katawan kung saan yung basa na parte ng washing, ang mangyayari, dito na siya dadaan sa wire na ito. So, para hindi na siya mangunguryente. Dito dadaan at papasok dito sa grounding rod na ginawa natin. At subukan natin mamaya kung epektibo ba yung ginawa natin. So ilibing muna natin to mga troubleshooters.
A few moments later.
Sa likod po ito ng aming washing. So binutasan ko na lang dito. Yan. Yan, may butas na yan dito. Yan. Para dyan ko ipadadaan yung ating wire ito para connection sa ating washing. Baon muna natin tong ating rod. Sa nakita nyo, yan o, medyo mamasa-basa yung soil natin mga troubleshooters. So pag ganyan, maganda po yan sa ground para lagyan natin ng ating grounding rod. So ayan, so, baon na natin. Yan. Ganyan lang siya mga troubleshooters.
Yun. So ayan, nabaon na siya mga troubleshooters. So yung dulo naman nito mga troubleshooters, ito. So ipasok na natin dyan. Binutasan ko na kanina, binarina ko yan. Hindi ko lang nabidyohan yung pagbarina natin. So ayan. Tapos na. So yung dulo nito, yun yung i-connect natin sa washing. Balik na tayo sa likod mga troubleshooters. So ayan mga troubleshooters, oh, kitang kita. So ang lakas ng kuryente niya mga troubleshooters. Sigurado nangunguryente yan mga troubleshooters. I-off natin. Pag hindi nakaandar, ayan, hindi siya nangunguryente. Pero pag naka-on siya, ayan. Yan. On natin. Ayan oh. Nangunguryente na siya. So yan yung motor ng ating dryer. So subukan naman sa kanyang washing. Yan. Ayan oh. Nangunguryente rin siya. So ang lakas din. So pag nakapatay, ayan. So wala siyang ilaw. So hindi siya nangunguryente. So parehas pala yung dalawang motor may leakage ng electricity. So kailangan natin siyang malagyan ng ground. So ayan, na ready na natin yung wire na para sa washing, yung kanyang ground na connect na natin. At saka itong kabila ay ready na rin. So i-connect natin to, tapos i-connect natin doon sa nilagay natin na grounding rod. So check natin mamaya kung effective ba, kung hindi na ba siya nangunguryente. Connect muna natin tong dalawa na wire. Pag-isa natin. So ayan. Lagyan din natin ng tape para mas humigpit pa yung pagkakabit natin. So ayan, nadugtong na natin yung dalawang ground. Yung ground na para sa ating dryer at saka sa washing. Ipadaan natin siya dito. So ayan, ready na siya mga troubleshooters. Balatan lang natin to. Tapos i-connect natin doon sa grounding wire na nakakonect sa grounding rod. So ito na yung wire na nanggaling sa likod mga troubleshooters na kinabit natin sa grounding rod. So ito naman yung galing sa ating washing. So, balatan lang natin to at i-connect natin. Yan. So dugtong lang natin siya.
Ayan. Ayan. So, nakunik na natin siya mga troubleshooters. So, tapean muna natin. So, ayan. Oh, finish na mga troubleshooters. Ready na yung ating ground wire na nakakonect sa ating washing. Actually, yung washing talaga mga troubleshooters, may ano na talaga yan, ready na ground wire na galing sa washing, yung green wire na nakakabit dito sa gilid. So naka-loop lang siya. So anong nangyayari, naputol kasi yon. So ang ginawa natin, dahil naputol na ngayon, gumawa tayo ng panibagong grounding na wire. So ngayon, nakakonect na yung ground wire. So nakakonect na siya sa ating grounding rod. Subukan na natin kung epektibo ba na hindi na siya mangunguryente. So ngayon, nakasaksak na yung ating yan, yung ating plug sa saksakan. So check muna natin, hindi pa natin i-on muna. Check muna natin kung ilaw ba itong ating light tester. So ayan. So hindi siya umilaw mga troubleshooters. So subukan natin i-on ang kanyang motor sa dryer. Ayun, gumagana na. Yun. So subukan natin kung iilaw ba siya. So ayan, hindi na siya umilaw mga troubleshooters. So wala na siyang kuryente. So wala nang leakage na kuryente. So subukan naman natin ito, pandarin. So ayun, umandar na. Subukan natin kung meron ding ilaw. So ayan, wala siyang ilaw mga troubleshooters. So ayan. So ayan, so effective mga troubleshooters. Okay yung ating ginawa na grounding.
Kung sakaling may natutunan ka na sa video na ito, mag-subscribe ka na para ganahan akong gumawa pa ng iba pang tutorial video.